Good morning mga idol, good morning. Ayan mga idol, ito na naman ito yung trabaho ko ngayon mga idol. Dito naman ako sa ibang job site namin. Medyo malayo tong job site na to. Ako lang mag-isa mga idol, wala akong kasama mga idol. Ayan, ako lang mag-isa. Ito ang aking trabaho ngayon mga idol, magjajackhammer. Mga idol, ito yung jackhammer na aking gamit. At saka generator kasi walang kuryente dito. Ay, ang gamit ko generator para sa aking jackhammer. Ayan, ito ang aking jackhammer mga idol. Ayan mga idol ang aking jackhammer. Ayan mga idol, ito ang jackhammering ko mga idol, yung mga sobra-sobra sa aming pile mga idol. Nung pag-drilling nito, hindi ako kasama sa pag-drilling nito, kaya ngayon ako yung pinadala dito para mag-jackhammer sa mga ano, sa mga sobra. Ayan, kagaya nito mga idol, ito yung sobra niya mga idol. Ayan oh. Ayan, ito yung sobra niya. Kailangan kagaya sa nito mga idol oh. Ganito siya ka-flat. Ayan, kagaya niyan. Ayan. Kaya ang tinatanggal ko yung mga ganito, yung sobra-sobra. At saka doon sa taas. Natanggal ko na doon sa kabila. Ay, dyan sa taas, natanggal ko na lahat. Ayan, natanggal ko na yan dyan oh. Kaya dito naman ako sa baba. Tapos meron pa doon sa kabila. Ayan. Ay, ito yung trabaho ko ngayon, magja-jackhammer. Kasi pagkatapos ng mga idol, pag sakto na ang sukat nito lahat, flat na sila lahat, lalagyan to ng ano, ng capping beam. Pag nilagyan to ng capping beam, ay may ano na, mag excavation naman mga idol. Huhukayin to mga idol, itong mga lupa na to, huhukayin to. Pero hindi ko alam kung gaano kalalim mga idol. Ayan mga idol.